Paminsan-minsan, yung mga matataas tumalon hindi nakukuha. Yung mga hindi tumatalon, yun ang nakakakuha. <laughs> Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap. Dahil sa inyo, narating ko ang aking nais. Very good. Kaya't gusto ko kayong pasalamatan kahit man lang isang Noong nineteen ninety-one, ni isang babae sa akin walang pumapansin. Sabi daw nila, pangit daw ang aking itsura at paningin. Kaya't ako'y gumawa ng awitin na alam kong nagustuhan nyo. Humanap ka ng pangit. Tatanda at lilipas din, ngunit mayroong iiwanan alaala. Dahil sa Barangay twenty-eight tayo ay ngayon ay nagkasama. Balang araw, ang Pinoy Ako Party List ay kakatok sa inyo upang sabihin sa inyo na sila ay tutulong para sa inyo. Kaya't sa araw na sila ay kakatok, buksan nyo sila ng pintuan at sila ay papasukin ninyo. Here we go! Parang ito maingay, parang ito maingay! Parang ito maingay! Parang ito maingay! Parang dito yata ibibigay eh! Come on! Come on! Kung gusto mong lumigaya ang iyong, humanap ka ng pangit at ibigin mo.
Isang pangit na talagang di mo matanggap at huwag ang lalaki na iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi to'y simple lang, pagka magagandang lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras bago hirap ang salapi, ngunit handa-handa iwanan ka naman na ikaw ay wala nang ibigay.
Sa sandali
Kaya't pangit na lalaki ang hanapin mo na. Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak.
Come on!
I write a song that makes the whole world sing.
Come on!
I write a song of love and pretty things.
Come on!
I write a song that makes the young girls cry.
Yeah!
Oh, I write a song, I write a song.
What? What? Come on now!
Isang pangit na lalaki na merong pagtingin. Pagkaliwa ka man, sige lang, Pagkat ikaw talaga ang kanyang pag-aari, pag-isip, pag-aiwanan, At kung malingat ka man, huwag mag-alala, sigurado ka lamang walang makikipagkilala.
Siya pa rin. Hindi na maaari.
Kung kasama mo siya, di bali lang, at ako na okay lang. Kung ikaw naman, Kaya't para lumigaya ang iyong buhay,
Paglilingkuran. Humanap ka ng pangit.
Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Babae man o pangit.
Come on!
I write a song that makes the whole world sing. Everybody, I write a song of love and pretty things.
Come on, come on.
I write a song that makes the young girls cry. Sa pinakamaingay, meron akong ibibigay.
Here we go.
Itaas ang inyong mga kamay at sabay-sabay iwagayway. At kung inyong ibibigay kay Andrew isumabay. Mga babae, mga babae, sabay-sabay ngayong gabi. Let me hear you say ow, ow, ow. Say ow, ow, ow. Mga lalaki, mga lalaki, sabay-sabay kayo ngayong gabi. Let me hear you say hey, hey, ho. Say hey, hey, ho. Mga babae, mga